So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, no? Nakita nyo to. Ito ay poste na bubuhusan ko. Itong poste na to ay exclusive para sa two stories na bahay ko. So nakita nyo to mga ka-idol. So doon na portion ay nakapiling yung hollow block. And then dito na portion mga ka-idol, pailan ko sana pero hindi ko muna pinailan sapagkat pag-aralan muna natin ito. Sapagkat maraming mga construction worker na nagsasabi na mas matibay raw kapag ka mauna yung poste saka yung hollow block. So, totoo ba kaya yung sinabi ng ibang mga construction worker na matibay raw kapag mauna yung kulom o poste saka yung hollow block? So, para sa akin, hindi totoo yung sinabi nila. So, kung gusto nyong malaman kung yung sinabi nila at yung sinabi ko ay saan ba ang totoo, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon ay i-explain ko muna sa inyo bakit nasabi ko sa inyo na kapag yung poste ay mauna and then saka yung hollow block, yung poste natin ay hindi matitibay. Bakit ka mo? Nakita nyo to mga ka-idol. Ito ay mga bakal na pinutol ko. And then, kapag yung poste ay mauna nating buhusan, yung uh, bakal na to ay ganito yung situation niya. Ito ay naka, naka-insert dito. Kapag ito ay naka-insert dito, alam na natin na ito ay putol. Kapag ito ay putol, hindi na ito matitibay. Kapag dito ay napailan na natin ng piling hollow block, and then yung mga horizontal bakal ay pag ito ay nakaabot dito ay dugtong mga ka-idol. Kaya nasasabi ko mga ka-idol na hindi matitibay kapag poste yung mauna. So ngayon mga ka-idol ay patutunayan ko sa inyo na mas matibay kapag mauna yung piling hollow block sa kayong poste. Bakit ka mo? Nakita nyo to? Ito ay mga horizontal na bakal na galing sa piling hollow block. Ito ay nakahook na dito sa loob ng uh, poste natin. Kapag ito ay nabuhusan, Lalong matitibay sapagkat yung horizontal na bakal natin ay walang putulan. Kaya nasabi ko sa inyo na mas matibay yung piling hollow block saka na yung poste. Maraming mga construction worker na yung argument nila ay kapag mauna raw yung piling hollow block, yung poste raw ay liliit sapagkat yung piling hollow block ay kinain ng poste. Okay no? Yun ang mangyari kapag ka ikaw ay hindi marunong. So, ganito yung procedure ko kung anong sizes ng poste mo ay hindi mo iibahin. Kung baga, yung poste ko ay uh, rectangular. Kapag rectangular, yung standard size ay twelve by eight inches. Kapag twelve by eight inches yung laki ng poste natin, pagsikapan natin na yung piling hollow block natin ay hindi lalampas sa standard size ng kulom o poste natin. Para kapag mabuhusan natin yung poste na naka-piling na yung hollow block, pagbuhos natin, yung poste natin ay hindi maiba yung laki. Para yung laki ng poste natin ay mananatili. Kung baga yung piling hollow block natin ay hindi makakain kapag yung poste natin ay binuhusan na natin. So,